Laro niyan?
Luck ha. Good luck sa bawat isa.
Hindi ko alam eh.
Ah,
Gambling.
Ay, maglalaro si Daddy.
flip the bottle. Flip the bottle.
Ay, Papa.
Ah, cup pala.
Paano ang tayo ulit?
Ganon, di ba ganon?
So malaking malaking premyo to,
Ganon.
Ano si Daddy?
guys.
Hindi ko makita.
Oh.
Di ba ganon?
Okay.
Kasi mahirapan
Malaking premyo yan.
Tayo ah. Ganyan, di umalis ang
ganon eh.
Sige.
First game ha? First game yan?
Ano yan? Ano yan?
Ay, kahit ano lang hawak.
Sige, wala problema. Kahit anong style. Kahit anong style.
Oh, sige.
Oh.
Sige.
Ready.
Jella, i-check mo yung pinadala ko.
Kuya, madaya sa'yo, kuya, madaya.
Ready.
Hindi, tatakbo lang eh.
So, sa halagang
Get, get. Go.
Hindi madaya.
10 real. Aba!
Oo. Wala, wala, wala,
Sa halagang 10
Hindi,
wala.
real.
dapat din si Babong hawak, kuya.
Sa halagang 10 real lang.
Oo. Sige. Ya, ay,
Aba!
Hindi, madaya, madaya, madaya.
mandurugas talaga eh.
Ay, ano na nangyari?
Madaya.
Oh.
Aba.
Mandurugas talaga.
Ano ba yan?
Mandurugas talaga eh, oh. Oh.
Dapat pala pa din.
Aba.
Ang gulo, ang gulo nila.
Oh.
Gulong mo na lang, kuya.
Dapat ano yan?
Aba.
Gulong
Oh.
Mandurugas.
mo na lang, kuya. Oh.
Nako, ang dami.
Sino mananalo dyan?
Ang dami.
Teka, ulit, ulit.
Seryoso na, seryoso na.
Five ka.
Ang daming
Bakit?
Five ka paalis dito.
kamera.
Ginaganon lang, oh.
Bakit?
Ang
Ah, sige, change rules.
Uuwi ka na.
Teka lang.
O, ano ba talaga ang
Kasi may
Basta
patakaran na?
nandaya daw.
tumayo, pwede makano, basta.
Yan.
Ay, basta tumayo, move na.
Oh, sige.
O, sige na.
Basta kung kaya pang tumayo, patayuin.
So, sa halagang 10.
Pag hindi na, pasensya na.
Ready, go!
Huwag kang umasa kaya.
Aba,
Ay!
Huwag kang umasa.
aba. Sa halagang 10 real.
Ala!
Yan,
Lakasan mo, kuya.
Kaya sabi.
madaya ka kasi eh.
Lakasan mo, lakasan mo. Yun.
Madaya ka eh.
Timing.
Basta makatayo, ah.
Aray ko.
Nako,
Okay.
Basta oh, ayun.
One.
basta.
Galing!
Kung sino yung naka...
Kaya sabi na kanina, hindi na tumatag, ano?
Hindi na tumakas, mukhang hindi na talaga ah.
Oh, sige, go, go, go. Nako, 10 reals pa naman yan.
Baka.
Oh.
Ba. Oh, bino.
Mandurugas.
Oh, <laughs> hindi, mali.
Uy, hindi ganyan.
Aba.
<laughs> Baliktarin mo, babe. Ano ba yan?
Daddy!
Ano ba yan?
Kahit ano na, ah.
Nako.
Kahit ano na lang, basta makatayo.
Basta makatayo lang, ah.
Baka hindi pa yan mapatayo.
Time.
Sasakit na
Ah, ganun din.
Naku,
yung likod.
Time.
sasakit na ng likod niya.
Likod net!
24 hours.
<laughs>
Pwede ba umupo na lang kayo?
Ng 6 hours.
Oh, may dalawang upuan doon.
Uy, dinaya ah.
Ayun, oh.
Oo, ganun.
Uy.
Ayun, oh.
Oo, so, 24 hours a day.
Naku, ang bigat pa naman ng kwinta o ng bracelet.
Hindi.
Hindi makatayo.
Ayun, wala pang nananalo ah.
Ayun o, patay na.
Wala pa.
Ano ba naman yan?
Ay.
Ayun o.
Ayun. Oh, meron pa.
Sige, go, go, go.
Pa!
Nako, 10 reals.
Ayun. Winner.
Congratulations!
Grabe, lupit, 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 lupit. Winner, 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 winner.